Dati, hindi gaan ang utak, mahuhusay ang mga tumatakbo, mga abogado, no? E talaga naman pong kwalipikado na maging senador sa Senado. Eh ngayon, makikita po ang mga tumatakbo, wala. Maski na yung pagbibigay ng opinion sa kanilang pagtakbo, plataforma, wala. Basta sila magpapile lang ng Certificate of Candidacy sa kanilang pagtakbo, bahala tayong bumoto. Yun yun, mga kabayan. Ngayon, isa sa akin nakita, no? Eleksyon, eleksyon. Itong si Digong at si Go, nagmano pumunta sa Iglesia ni Cristo. Para ano? Para humingi ng boto. Yun yun, mga kaibigan, di ba? Bakit ka pupunta? No, sa Iglesia ni Cristo na dati mo namang hindi pinupuntahan. Ngayon, kung mo eleksyon, nagpunta ka, it means to say, mga kaibigan, sa madaling salita, humingi ka ng basbas na Iglesia ni Cristo. Dahil ang Iglesia ni Cristo, may isang boses. Kapag bumoto ng isang kandidato, ninety-five porsyento bumoboto sa utos ng nakakataas, no, ng Iglesia ni Cristo. Kaya nga ang tanong natin eh, si Digong, si Go, ang agang nagtatiuna sa Iglesia ni Cristo. No? Eh, inisip natin, wala na bang Kingdom of Jesus Christ? At lumundag na sila sa Iglesia ni Cristo. Hindi na ba nila kaya kayang panghawakan ang boto ng Kingdom of Jesus Christ ni, ni Pastor Quiboloy na ngayon nakakulong? Ayun, no? Kaya tanong po natin eh, ano ang pakay ni Digong, Bong Go sa Iglesia ni Cristo? Kasama